Ito mga pilat, Midea inverter. Bumubuga na ang tubig dito sa blower well. Ayan. Ngayon kapag ganito mga pilat na nagbubuga na ang tubig dito, ang gawin ninyo, punta po kayo rito agad. Dito. May dalawang tornilyo rito. Isa dito, banda rito. Tapos isa rito. Ang gawin ninyo, tanggalin nyo ito. Tapos, iangat lang ninyo mga pilat. Kasi, pag ganun, may mga dumi-dumi dito. Dito sa likod na hindi masyadong nalinisan. Mura lang yan dito sa likod mga pilat. Ito, iangat ko. Ayan. Angat ko na. Ayan po mga pilat, na wala na pong bumubugang tubig dito sa blower well. Ganun lang po mga pilat ang inyong gawin mga pilat.